Mga ka-sports, what if hindi pala yung super team na halo-halo ang dala ng Gilas sa SEA Games, kundi isang PBA-based lineup na naman na may tested chemistry daw, sabi ni Coach Tim Cone, na kung saan minsan mas importante ang familiarity kaysa sa star power. Kaya utos niya kay Coach Norman Black pagsamahin ang mga Batangas na PBA stars para sa SEA Games 2025 para sa Bangkok. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Una sa ating listahan si June Mar Fajardo, The Kraken, the six-time MVP, solid inside presence, rebound king at veterano na sa SEA Games at FIBA. Pangalawa, Justin Brownlee, Mr. Gilas Clutch. Kahit saan tournament ilagay, automatic leader at scorer. Pangatlo, Scottie Thompson, reigning PBA Finals MVP, hustle player, playmaker at ultimate team player. Sumunod, Jamie Malonzo, isang athletic forward, energy guy, fast break finisher at depensang machine. Panghuli, CJ Perez, The Beast 2.0, slasher, scorer at high motor guard na kayang gumawa ng instant offense.
Ang tanong ngayon mga ka-sports, bakit effective ang lineup na ito? Una, chemistry advantage. Halos lahat nagkasama na sa Ginebra at San Miguel Core. Sanay na daw sa sistema ni Coach Tim Cone. Pangalawa, yung balance. Si Fajardo daw sa ilalim isang traditional center, Brownlee at Malonzo sa wings, shooting plus versatility. Si Thompson bilang playmaker, Perez para sa scoring burst. Pangatlo, proven champions na daw sila mga ka-sports. Lahat sila sanay na sa big game sa PBA kaya pressure ready para sa SEA Games. What if mga ganitong senaryo? Kung ito ang PBA lineup ang dadalhin sa Bangkok, una, sa sea level, siguradong domination dahil mas malakas at mas malaki ang Gilas. Pangalawa, sa chemistry, hindi na kailangan ng mahabang training camp, mabilis agad ang rotation. Sumunod, ang tanong na lang, may sapat bang firepower ito para sa mas malalaking tournaments tulad ng FIBA sa Asia Cup? So mga ka-sports, ano sa tingin ninyo? Kung itong PBA lineup na may Fajardo, Brownlee, Thompson, Malonzo at Perez ang ilaban ng Gilas sa SEA Games sa Bangkok, Thailand, mas panalo ba tayo kaysa sa super team mix ng mga bata at Phil-Am foreigners? Comment your thoughts below at huwag kalimutan paiwan ng subscribe, pahit ang notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.